What's up, guys? It's another day today. It's January 3. Andito kami sa St. Peter kasi St. Peter Talisay, we will attend the cremation rites of Nang Berna. So, andito kami sa likod. Dumaan dito kami sa front ng park, pero dito kami sa likod dumaan. Ang init, guys. It's 12:45 ng hapon. Alauna yung schedule ni Nang Berna.
12:45 na, no?
So, I'm not sure kung makakapag-vlog ako, pero pag hindi, mamaya na lang. And then, sa gabi, may lamay na naman si Nang Berna sa ashes niya sa Guadalupe naman.
Ah, lagi.
Dali lang, guys.
Patanawas tita ka dyan to eh. Yeah. Where?
Patawag sa kalis, mama.
Ano dili?
Bye-bye, Nang Berna. Have a safe journey.
Ah, dapat talaga butang gid yan.
May kabalaka mi, wala pa tas Guadalupe mi.
Pero
Kaya atong usa dito.
Stainless na daan.
Pagkabadlungon man.
Ah, iya siya.
Kami kita na bisita mi sa
Tapos mo lagi isuda ka daan.
Ah.
Para dusok na lang siya dito. Stainless ba? Kaya murag plate ba? Murag plate to.
Hmm.
Kada ilang ang ilang style kay wala pag yung karton kato dili na. Wala na yung karton.
Nalagi siya yung murag kuan. Unsa lang murag habol niya?
Ang kuan na
Sinina
ang gisuot ni Mami kang Auntie Belen na. Pero ang nami napilian na ta kasi nina mao na ang kuan na sa tiil ni Mami karon.
Ay, off-shoulder ma.
Giapil na naman.
Sige, sir.
Payang san.
Wala.
Kana bang sa kuan? Sa heart.
Pacemaker.
Ah, wala.
Kay di man na ma
Nagduga man siya, Jo. Ano ba, Jin? Pag na ano?
Di man na ma kailan gyud ang kuhaon kay ang
Dili kay ma kuan.
Maapil sa ash.
Na. Electronic.
Okay na ba daw, oy? <laughs> Wala na siya. Ay, bye-bye Nang Berna. Bye-bye Nang Berna. Bye-bye. Bye-bye. Wala na. Bye-bye nang. Bye-bye Nang Berna. Bye-bye.
Bye-bye, Mami.
Bye-bye nang. Oh my God. Oh.
Automatic mo no?
Hinaog na si Mami.
Ito na siya sa ilaw. Wala na.
Wala na, init.
Dito pa rin kami, guys. Katatapos na namin kumain. Ito yung mga pamangkini ng Berna.
Kumain kami, guys. May pack lunch kasi sila. Sarap. Lumpia and pork steak. Mag alas 2 na, guys. So isang oras na lang. Out na rin naman ako. So baka mamaya na lang kami umuwi. Tingnan lang namin. So pauwi na kami ni Daddy, guys. Sakay sa amin yung kihit sa amin yung anak ni Mency. So uwi na ako and then babalik kami. Sa Guadalupe na kami pupunta mamaya. Mamayang gabi. So guys, I'm back. I'm home na. We're home na ni Daddy. Kanina pa, mga 5 minutes ago. So andito ako ulit sa computer. Magla-log out na lang ako, guys. And then maliligo ako, guys, kasi ang init. Hindi kasi kami naligo ni Daddy when we went to St. Peter. Kasi mamayang gabi na naman yung last lamay ni Nang Verna. But this time, ashes na siya, guys. Nasa urn na siya. So, sa Guadalupe naman, chapel, ang ano nun, ang venue. So, yun ang magiging ganap namin ni Daddy. Pero gagamitin muna yata nila Ninya yung sasakyan. So, mamaya na lang kami aalis. Mamayang gabi pa naman yun. So, maglalamay na naman ako nito, guys. Sleepy na naman ako nito tomorrow. <laughs> Eh, may shift pa naman ako tomorrow. Pero okay lang. Kasi, ano, I want to give my last respects as well to Nang Verna. Kasi she has been so good to us as well. Sa anak ko, especially kay Ken Ken. Kasi naging ninang siya ni Ken Ken. And kay Glenn din, guys, nung ano pa si Daddy, bata pa sila Daddy. Kasi siya yung nag-aruga sa kanila. Isa sa mga nag-aruga sa kanila. So I'll end my vlog for today, for this clip, guys. And baka mag-vlog ako mamaya pagpunta namin sa ano. Pero titignan ko lang, guys, kung i-end ko ba to or kung ano man. But abangan nyo na lang, guys, okay?